Ah, laking Masbate po ako. Nasa taas po yung bahay namin, taas lang po dito.
Babayan nila Jerry.
Opo. Ah, mara- ah, isi-share ko lang po yung, ano, yung wala pa din po kami sa Divine. Ah, sobrang gulo din po yung pagsasama namin mag-asawa dahil nga po yung asawa ko mabisyo din po siya. Tsaka po babaero. Sa, ah, sasabihin ko lang po sa inyo yung totoo, hanggang po sa umabot na na naggantihan na po kami sa ng babae siya, tapos ako din po gumawa <laughs> din po ng hindi tama. Yun po. Um, naisip ko din po na hindi po pala maganda yung gawa, ay yung ganun po, na gumawa na yung ano, asawa mo ng hindi maganda, tapos ginantihan mo pa.
Eh,
So, sobrang gulo na po ng ano, ng pamilya po. Bali, bali yung mga anak po ang sobrang naapektuhan po.
tayo.
Ay sa awa naman po at habag ng Panginoong Kristo, nung maakay po kami ni, ni Kaobet po at saka ni Carlos, ah, nakarating, yun, nakarating po kami.
Muntik na Tatlo na lang. Ilan na? Tatlo pa lang.
Tapos, yun po, pinagsisihan ko po lahat ng mga pagkakamali ko at sa awa naman po ng Diyos. Ngayon po yung asawa ko, hindi na po niya ginagawa yung dati pong pambababae niya. Tapos po eh, parang seryoso na po siya sa ano, siguro po, eh, forty years old na po siya eh. Tapos ako po, thirty-eight years old. Seryoso na po siya sa pag, sa pamumuhay po. Pero hindi pa po siya nakaka, nakakadalo po doon.
Mabata pa kasi, sixteen lang siya nung maging asawa ng anak ko.
Pero nakarating na po siya gawa nung may inakay lang po kami.
Yung anak ko naman nineteen.
Tapos hinatid lang po namin, bali inalalayan lang po namin kasi tiyuhin po nila yun.
Parang hindi pa siya na kaano sa pagkadalaga.
Tapos po, iloobin po ng Diyos na makarating din po siya para sama-sama po kami na magpuri sa Panginoong Kristo. Yung mga anak ko po, lahat na po sila nakarating. Kaya, kaya lang po, nung maliliit pa po sila, nakarating, mga bata pa po, mga sampung taon po siguro. So, medyo malalaki-laki na din po sila, pero ngayon kasi binata na po sila eh. Tapos, medyo grade seven na din po yung ano, yung pangatlo ko. Apat po yung anak ko. Tapos po, eh, sa awat habag naman po ng Panginoong Kristo, eh, sa ngayon kapag may problema po, alam na po natin kung paano natin re-resolbahin, kung paano po natin malagpasan kasi nga po eh, nakarinig na po tayo ng Torah at Aral. Maraming maraming salamat po sa inyo. <laughs> Nakarating po kayo dito. Salamat po sa Diyos. Yan lang po, mga kapatid.
Amen po. Uh, maraming maraming salamat sa ating Panginoon Jesucristo. At ngunit talagang dakila ang ating Panginoon Jesucristo.